Hello guys, wow, ang daming snow ngayon dito kung saan ako uuwi. Guys, oh, kanina lang to, umulan lang siya ng snow. Kaya ang dulas ng daan, kaya hinay-hinay lang ako sa paglakad kasi madulas ang daan. Madulas guys, oh. Look at that. At saka doon. Yung pinanggalingan ko kahapon, mas ano pa, mas makapal pa ang snow. Yan guys, oh. Tapos tong daanan ko ngayon, madulas. <clears throat> Kaya hindi ka makakalakad ng maayos. Kaya ganyan lang tayo, para tayong pagong ngayon na maglakad. Ay! Yan guys, oh. Tapos nakuha ko pang mag-video, no? Ay! Hindi, pakita ko lang sa inyo guys. Yung way go, way kung ano, papuntang work. O, diba? Parang fairy tale lang ako dito. Sa fairy tale land. Kasi, all is white. Ah, diba guys? Hmm. Dahan-dahan lang paglakad. <clears throat> Si once na nabaldog ka dito, tapos ulo pa ang natamaan. Wow! Pus patay. Yan guys, oh, diba? Very white. Oh. Medyo makapal din naman ng konti, oh. Saglit lang na ulan kanina to, ah. Yan. Yan guys, oh. Dahan-dahan bigla. Tapos, madulas ka pa. Boom! Kasama sa vlog mo yun. Diba? <clears throat> Medyo makapal din. Saglit lang tong ulan ng snow kanina eh. Hindi naman gaanong umulan. Kaso, medyo kumapal din. Wow, nakakatakot maglakad guys. Dapat dahan-dahan lang. Ayan oh. Ito yung nilalakad ko tuwing nagdi-day off ako. Medyo malayo-layo ng konti. Yung pabalik sa trabaho ko, medyo mas, ano, ito naman yung park ng mga bata dito sa may building na yan. Medyo mas malayo, ay, yung pabalik sa work ko medyo mas ma, malapit. Pero sa ano naman, sa pauwi sa boarding ko mas malayo.
Ang guys, walang lamig, I'm freezing. Tapos nakuha pang mag-video. Nilalamig na nga. Tapos madulas pa ang daan. 'Di ba? Guys, sinare ko lang naman sa inyo yung kaisnohan dito, oh. 'Di ba? Ang ganda guys, oh. Oh, lo, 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 lo. Malilate pa yata ako sa trabaho nito sa kabibidyo ko. Ang ganda ng mga punong kahoy guys kasi white na white sila. Napuno ng ano. Oh. Napuno ng snow kaya sobrang white nila. Nalala ko noon nung mga bata pa kami. Yung ano, yung Christmas tree namin nung mga elementary kami. May tinutunaw kaming sabon. Tapos nilalagay namin ganyan din o parang ganyan yung bula. Para magmukha siyang Christmas tree na ganyan, oh. Diba? <clears throat> Oh, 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 oh. Nice, oh. Malapit na tayo sa aking work, guys. Tignan nyo, oh. Yung mga punong kahon sa dinadaanan ko. Oh. Mas makapal ang snow dito kaysa dun sa sentro. Sa sentro, hindi gaanong makapal na ganito. Ang guys, oh. Look at that. Lahat ng trees is all white. Parang yung pinanggalingan ko lang din kahapon. Kaso nga lang mas maha, ay mas makapal doon. Hanggang sa may tuhod. Hanggang sa may singit nga kung tutuusin. Sa sobrang kapal. Ang guys, eh. Ay, tara na. Malilate na tayo. Nag-aano tong mga bata. Naglalaro sila ng snow. Ayan. Patunaw na yung mga iba. Oh. Ang ganda yung mga punong kahoy na ano, na puno ng snow. Ang lamig guys, lalo na pagka ganitong patunaw. Ang lamig. Yung kalsada na papunta sa amin. Ayan, ang ganda ng punong kahoy, oh. Sobrang lamig ngayong gabi kasi patunaw na tong mga snow. Kaya ako ngayon, naka full gear ako. <clears throat> Ang hirap magkasakit guys, lalo na pag malayo ka sa pamilya mo. Parang ang lonely-lonely ng buhay mo pagka nagkasakit ka na malayo sa'yo ang pamilya mo.
Ayan oh. Ganda guys ng snow, diba? Oh. I-video ko na to guys hanggang doon sa ano. Makarating na ako doon sa bahay namin. Sa work pala. Galing ako sa bahay <laughs> namin, pupunta akong work. Malilit na ako. Nakuha ko pa talagang mag-video, di ba? Hayaan mo sila mag-antay. Parating inuutakan lang nila ako. Ako din naman paminsan-minsan. Ayan guys, oh. Lahat puro white na. Diba? All is white. Ayan, oh. Dun, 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 dun. Diyan. Tapos ito na yung way ko. Yung kalsada guys, oh, ayan, oh. Medyo madulas. Kasi patunaw na yung yelo. Kaya dahan-dahan. Diba? Huh. Na-freeze na yung kamay ko kasi nakalabas yung isa na nagbibideo. Hindi ako inuubo dito sa labas habang nasa malamig. Pero pag nandun ako sa loob ng bahay namin na medyo mainit, doon ako ubuhin. Di ba baliktad? Abno. Ayan guys, oh. Pupunta na ako sa bahay namin. Doon pababa din doon. Pero dito na ako bababa. Agoy, agoy. Mas okay dito kasi medyo bato yung daanan. Di ba guys, ang ganda ng mga punong kahoy dito. Wag lang akong madulas. Kasi medyo makapal dito, oh. Oh, di ba? Ayan na. Ayan, oh. Hu, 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 hu. May nag-aano na. May naglilinis na ng snow dito. Ayun dun, oh. Ay, hindi niya makita pala kasi full of snow. Sigurado yung alaga ko hindi pumasok. Ay, hindi niya pinapunta doon sa palaruan. Kasi nag-i-snow. Putol dito kasi may kahoy dyan. Kaya walang snow dito. Tapos dyan na naman. Oh. Diba? Lapit na ako sa bahay namin guys, sa work. Kaya i-continue ko na lang tong video ko.
<clears throat> Ang mahirap ngayon yung mga umuuwing live out. Lamig ang kalaban, lalo na paggabi. Tapos pag umuulan pa. Ayan guys, oh. Dito na yung amin. Taran! Look at guys. Okay guys, bye-bye. Salamat po sa inyong panonood at pagsama sa aking naglakad pa uwi ng aking trabaho. Medyo makapal dito guys, oh. Bye-bye guys. Nandito na ako sa bahay namin. Bye. Salamat. See you. Bye.